So good morning guys, isa na namang adventure yung ating lalakbayin ngayong umaga. Samahan niyo ako sa isa na namang paglalakbay, pagtuklas dito sa aking probinsya. So yun nga guys, papunta na tayo ng Milagros at medyo hindi maganda yung panahon, o medyo umuulan dito sa amin ngayon, kaya dahan-dahan lang yung takbo natin. Kasama ko nga pala si Orab T V.
Yes, cameraman. <laughs>
So guys, habang papunta tayo sa Milagros, meron nga tayong nadaanan na talabahan. So ito guys, makikita natin nandito yung mga talaba. Nagpira ini, Nay? one hundred ini siya. So guys, titikman natin yung isa sa mga dina, dinarayo dito. Ito yung uh, talaba.
Templado di na kauno na ilog na nakaano.
Okay guys, nilagyan lang natin ng suka guys. Tapos ito, pwede natin kainin to.
In-experience ninyo ako T V, syempre. Cameraman niya. Ay, experience man. Okay, okay talaga.
Sarap. Mm.
Ang akong babae mo. Naudong pala agad pag kuan sa
So yun guys, papasok na nga tayo sa munisipyo ng Milagros. Ayan, welcome to Milagros. So pero bibiyahe pa tayo guys ng siguro mga five to ten minutes uh, bago natin marating yung bahay na pupuntahan natin. So guys, uh, may konting aberya nga tayo dahil dito sa dadaanan natin, merong natumbang kahoy. Punong kahoy, ayan oh. So natak, uh, naharangan yung ating dadaanan. So isang malaking punong kahoy yung natumba. At kung mapapansin natin, meron na rin inaalis na rin ng mga taga rito or ina-action na na rin nila kaagad. Okay. So dito guys, isa rin sa pinagmamalaki ng Milagros yung kanilang pastillas, yung carmelado, yung mula sa gatas ng kalabaw. So tara, bili tayo, tikman natin. So guys, dito yung gawaan ng espesyal at masarap na carmelado dito sa Milagros. Ah, okay. Ay, and chinilas brother. So guys, pinapasok pa tayo ni nanay ah.
Bibi ka din na, bibi.
Uy, swerte tayo kasi naabutan nating naka ano pa.
Pwede pa naka, pwede pa nakakaon.
Ano to, Nay? Pinapatuyo pa, Nay?
Ano, gina, okay na nang baluton.
Okay na, babalot.
Nababalotin na lang. So ito guys. Dugay na kamo ni nagaluto si Nino.
Ay, nagurang na lang.
So tumanda na lang daw si nanay. So guys, bagong luto, bagong ano, mas masarap. Nang pangalan mo, Nay?
Ano ni?
Ni Carmelado.
Ay, ay, adi oh. So, ano, nini, pastillas.
Pwede tikman na yung usad, pwede makayan usad.
Sige, pagwa na.
So guys, tikman natin ini kay naghiwalay na.
Oh, may kay bag.
Mm.
Gatas ang baka, karabaw. May bilin ako daw na gatas ang baka. Masimbog ko na mong buwas.
Mm.
Mm.
Mm, gatas ang baka.
Ito yung gatas guys na ano.
Pure gali siya, no?
Oo.
Sa baka kasi ano, parang madilaw.
Baka yan. Pero bukas naman, mayroon naman akong sa karabaw.
Ang sa Karabaw, pares la sa lasa.
Maputi ang sa sa, ka, sa karabaw maputi.
Ano, maputian sa karabaw.
Ang sa baka medyo madilaw.
Niya sa medyo magan madulaw.
Ah, tapos ginahalo nyo, Nay.
Mm, ginamit.
Ta
Inaano na mo sa kasirola na dako ginagi.
tapos ang sangkap si nanay, gatas.
Oo.
Isa sa mga pinagmamalaki ng Milagros, yung Carmelado. Dahil nga maraming mga pastuhan dito, maraming baka, maraming kalabaw. Isa ito sa kanilang produkto na galing mismo sa gatas ng kalabaw at gatas ng baka. So ito yung pastillas nila dito. Napakasarap. Naabutan natin si nanay na nagbabalot na ng ano, kaya bagong-bagong luto to. Kaya yun. At habang papalapit nga kami sa lugar, ay pabigat ng pabigat na tila iba ang aming nararamdaman. Okay guys, mula sa aking likuran, narating na nga natin yung tinatawag, yung pinakalumang bahay dito sa Milagros. Ito yung pinaka ancestral house dito sa Milagros. At time check, eleven twenty-eight or eleven thirty na kami nakarating dito sa Milagros mula sa Masbate. So tara guys, pasukin natin yung bahay, titingnan natin kung ano yung mga pwede pang mai-picture or may mga lumang gamit pa na pwede nating uh, makita sa loob ng bahay na ito. Sa isang tahimik na probinsya ng Masbate, matatagpuan ang isang bahay na saksing buhay sa kasaysayan, ang ancestral house ni Vicente de Jesus. Hindi lamang ito isang bahay, kundi isang tagapag-ingat ng kultura, pamana at alaala ng isang pamilyang naging bahagi ng paghubog sa bayan ng Milagros.
Itinayo noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo. Ang bahay na ito ay gawa sa matibay na kahoy, mataas na kisame, malawak na bintana at arkitekturang sumasalamin sa panahon ng mga Kastila at Amerikano. At sa aming pagpasok nga'y tumambad sa amin ang sira-sirang bintana, wasak na mga pader, at halos sakupin na rin ng mga ligaw na mga halaman ang likod na parte ng bahay. Inin ano ini siya?
Ano yun sa wedding
Widening. Nano kay dili siya ginroba?
Okay. Kasi sa baga.
Ay oo. Preserve ano. At habang papaakyat nga ako sa hagdanan, ay bigla akong kinabahan dahil sa sobrang luma na nito at pinag-iingat din kami nung nagto-tour guide sa amin. At pag-akyat ko nga ay bumungad agad sa akin ang mga sira-sirang kisame, mga sira-sirang bintana at mga dingding na halos bumagsak na at halos butas na rin ang ibang parte ng sahig ng bahay. Wala na rin ang mga kagamitan o anuman ang pagkakakilanlan ng bahay. Mayroong limang malalaking kwarto ang bahay na ito. Halos wala na rin natutulog o nakatira dito. At habang pinagmamasdan ko nga ang bahay, may isang malaking katanungan sa aking isip. Ano kaya kung nabubuhay pa ngayon si Vicente de Jesus?
So makikita natin guys yung haliging ginamit dito, talagang matibay pa talaga. At kahit isang daan taon, hindi pa to masisira. Yung mga posting ginamit dito, so, uh, napakatibay. Ayan o. Ito yung mga posting ginamit dito.
Pero solid pa, no?
So yun guys, Orab T V kasama natin. Siya. Yay! So isa sa mga marurupok guys na kahoy na paka natin.
Yung wala na niya bulang ano.
So guys, uh, magtutour tayo dito. Uh, papakita natin yung mga uh, yung kalagayan ng bahay ngayon. So, ito tayo guys.
Uy! Uy, dahan-dahan ka lang, oh.
Tik na ako dito.
Lalim niya, no? Grabe.
Ano Brad?
From stair to ano. Wow. Solid. But,
two thousand four, two thousand twenty, mga na, nakat, may nakatira pa dito.
Ano yung sa baba na?
Ah, okay lang.
Ay,
So guys, yung huling nanirahan dito ay yung ex-mayor na si Vicente de Jesus. Kumbaga siya yung nangalaga nito. Tapos sa mga apo-apo na rin niya siguro, sa mga anak niya, hanggang sa ito nga, uh, medyo napabayaan. Siguro mga wala na dito yung karamihan sa mga anak ni Vicente de Jesus. So hindi na masyado napangalagaan. Saksi ang lugar na to sa napakarami pang mas malalim pa na kwento sa bayan ng Milagros.
maganda yun. Maganda yun yung semento.
So okay, papaalam na tayo. Maraming maraming salamat, brother. So dahil winelcome tayo dito sa na maikot yung lugar. Halos sa bubong, hindi na siguro. Yung bubong hindi pa yan napalitan, no? Halos one hundred percent ito pa rin yung talagang ano. So guys, halos one hundred percent ito pa talaga yung tunay at wala pang pinalitan dito.
So at dito nga nagtatapos guys ang aming tour sa bahay, ah, pinakalumang bahay dito sa Milagros na sinasabing isa sa naging munisipyo ng bayan ng Milagros. Ay, grabe. <laughs> So maraming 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 salamat guys sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod na kwento na naman na ating pagsasamahan. So maraming maraming salamat. This is Nyuko T V. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ang ancestral house ni Vicente de Jesus ay nagpapaalala na ang tunay na kayamanan ay wala sa ginto o ari-arian, kundi sa mga alaala at pagpapahalagang pinamana sa atin. Ito ang bahay ng bayan, bahay ng alaala, at sa bawat haligi at bubong nito ay sumasalamin sa diwa ng isang sambahayang may malalim na ugat at mataas na pangarap. Maraming maraming salamat po. Ito pong muli, si Nyuko T V.